Sa muling pagsapit ng graduation season, inihanda ang kabi-kabilang aktibidad para sa F E U Class of twenty twenty-five. Nagsipagtapos ang daan-daang Tamaraw mula sa iba't ibang institusyon ngayong Hulyo. Magandang araw, Tamaraws, ako si Miguel Dabu, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyong publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Ginanap ang mga paghahanda para sa commencement exercises ng Batch twenty twenty-five graduating Tamaraws sa Far Eastern University simula ikalabing anim ng Hulyo. Mahigit tatlumpung kumpanya mula sa iba't ibang panig ng bansa ang dumalo sa taunang career fair na isinagawa mula ikalabing anim hanggang ikalabing pito ng Hulyo. Ayon sa graduating Tamaraws na sina Paula Elefante at Jedediah Laudencia, malaking oportunidad ang mga pagtitipon na katulad nito upang personal na masuri ang kanilang kakayahan at makita kung pasok ba ito sa mga kumpanyang kanilang nais pasukan.
This career fair, nag-open siya ng opportunities for us graduating students para uh, magkaroon kami ng opportunities na makapag-assess ng companies and magkaroon kami ng connections with them. And dito, parang nagkaroon kami ng opportunity na ma-assess din yung sarili namin depending on the skills na na-evaluate namin para makita if fit ba kami for that company and fit ba kami for the position they're hiring for.
Having this event is, of course, we have exclusive um, opportunity na makapag-apply or at least uh, to look in other companies na may prospect tayo or kumbaga may potential na pwede nating um, pag-applyan. So, unlike sa makikipagsabayan tayo in real world, so dito, first hand, makikita na natin kung ano ba yung mga companies na ano ba yung pwede gusto natin based on our skills, based on our um, interests.
Layunin ng career fair na bigyan ng eksklusibong pagkakataon ang mga Tamaraw na mapalawak ang kanilang koneksyon sa mga nangungunang kumpanya sa iba't ibang industriya ng bansa. Para naman kay Regina Bariso, Human Resource Officer mula sa B D O Unibank Incorporated, mahalaga na maihanda na ang mga graduating students sa kanilang magiging buhay pagkatapos ng kolehiyo.
In terms of the job fair today, not just working for the company itself, but I'm also here as an H R who's also hoping to provide opportunities to students, especially those graduating students who's going to start their life after their education.
Matapos ang career fair, sinundan naman ito ng pagdaraos ng Academic Excellence Recognition Ceremony para sa graduating Tamaraws na nagpakita ng husay sa larangan ng academic, sports, arts at leadership noong ikalabing pito ng Hulyo. Para kay Ronieth Dayaw mula sa B S Sports Sciences na ginawaran bilang twenty twenty-five Outstanding Senior at Doctor Lourdes Reyes Montinola Arts and Culture Awardee, Nagbibigay lakas ang mga parangal na ito sa kanyang dedikasyon na gamitin ang pagsasayaw upang makatulong sa ibang tao.
Honestly, kanina nung binabanggit ni Sir Martin yung, yung mga list, parang ako noon na-overwhelm ako kasi shucks, parang it's so much. And I have a tendency to downgrade myself. And Sir Martin speaking all of that means a lot to me because it parang nire-ignite niya yung passion ko for dance na this is what I want to do and this is what I'm doing. And it, it gives me parang, parang it strengthens my call also to use dance or to use art to help other people.
Isa rin sa mga nakatanggap ng twenty twenty-five Outstanding Senior Award si J. Jomar Herosa mula sa B S Tourism Management. Para sa kanya, ang parangal na ito ay hindi lamang refleksyon ng kanyang tagumpay bilang isang estudyante, kung hindi maging ang mga organisasyon at komunidad na humubog sa kanyang pagkatao.
I feel honored and very humbling of the experience of being awarded as one of the outstanding student of this batch. Actually, receiving that award doesn't only reflect my achievement, but at the same time, the organizations that I've worked with both inside and outside of the university. And I feel like carrying this award means carrying the community that I am in.
Ipinagdiwang naman ang Thanksgiving Mass sa pangunguna ng Arsobispo ng Maynila na si Cardinal Jose Advincula noong ikalabing walo ng Hulyo. Sa kabila ng patuloy na pagbuhos ng ulan, nagbigay saya naman ang pagtatanghal ng mga homegrown artist sa F E U Send-Off Concert twenty twenty-five. Hindi rin nagpatinag sa ulan ang mga Tamaraw at nakisabay sa pagtatanghal ng O P M artist na sina Tony J at bandang Shirebound. Nagtapos ang selebrasyon sa pag-awit ng F E U hymn at fireworks display na sumimbolo sa makulay na pagtatapos ng taong panuruan. Taliwas sa nakasanayang graduation ceremony na ginaganap sa Philippine International Convention Center o P I C C, pansamantalang isinagawa ang twenty twenty-five commencement exercises sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Ito'y dahil sumasailalim ang P I C C sa renovation upang mas palakihin ang kapasidad para tumanggap ng mas malalaking pagtitipon tulad ng ASEAN Summit sa susunod na taon. Hinati sa tatlong araw ang commencement exercises na tumakbo mula ikadalawamput dalawa hanggang ikadalawamput apat ng Hulyo. Ngunit bago pa man ang inaasahan sanang pinakamasayang araw para sa mga graduating Tamaraw, lumakas ang epekto ng habagat sa hagupit ng Bagyong Dante at Bagyong Emong na nagdulot ng matinding pag-ulan at malawakang pagbaha dahilan upang maging pahirapan ang pagdaan sa mga kalsada sa Metro Manila at Karatig Lalawigan. Sa kabila nito, naglabas ng anunsyo ang pamunuan ng F E U na magpapatuloy pa rin ang twenty twenty-five commencement exercises. Kaakibat nito'y nagpahayag ng pagkadismaya ang mga Tamaraw Online hinggil sa anilay kakulangan ng pangunawa, lalo na sa mga graduates na apektado ng matinding ulan at pagbaha.
Sa pagsisimula ng commencement exercises, pinangunahan ng Institute of Accounts, Business and Finance, Institute of Architecture and Fine Arts at F E U Roosevelt ang unang araw ng pagtatapos. Sinundan naman ito ng mga mag-aaral mula sa Institute of Health Sciences and Nursing, Institute of Arts and Sciences o I A S, Applied Math at Biology at F E U Cavite sa ikalawang araw. Sa ikatlong araw naman, nagsipagtapos ang mga mag-aaral ng Institute of Education, Institute of Tourism and Hotel Management, I A S Psychology at Arts Programs at F E U Makati. Sa kanilang pagtatapos, ito pa lamang ang simula para sa mga Tamaraw sa pagharap sa mga hamon ng buhay, daladala ang tapang, dedikasyon at mga aral na pabaon ng unibersidad. Hudyat ito ng simula ng pagbitbit sa mantrang Be Brave sa labas ng pamantasan saan man sa mundo. Muli, ako si Miguel Dabu para sa AdvoFiles.